Gusto mo pa bang maayos ang inyong pagkakaibigan? Ako po si Dave Bergantino, mag-share ko lang kapatid mo na tayo. Ang sarap magkaroon ng tunay na kaibigan, lalo na kapag kayo ay magkakasama, nagtatawanan, nagkukwentuhan, nagdadamayan, at higit sa lahat, nagmamahalan. Ngunit, papaano na kung dumating ang panahon na hindi na kayo nagpapansinan? Ito ba ay forever na lang? Sayang naman ang pinagsamahan kung masisira lamang. Mga kapatid, ang tunay na magkakaibigan ay pinag-uusapan ng puso sa puso ang mga bagay na pinag-aawayan. Kailangan lamang ng pag-uusap at may pusong handang magpatawad. Palagi nating tandaan na nandiyan ang Diyos upang tayo'y pakinggan, upang mabuo ulit ang pagkakaibigan. Amen. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa Share Ko Lang Kapatid. Huwag kalimutang mag-like, share, and follow ng ating Facebook page, Instagram, TikTok, at mag-subscribe na rin sa ating YouTube channel, Share Ko Lang Kapatid. At sa may gustong pumasok ng seminaryo, maaari po kayong magbisita at mag-iwan ng mensahe sa ating Facebook page, St. Paul Seminary Foundation. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon.